Okay, so finally nakarating na kami dito sa Montemaria. So pagkatapos na magbayad ng parking doon sa baba, ay dito dediretso yung mga motor. Unfortunately, hindi sa tayo pwedeng umakyat hanggang doon. So hanggang dito lamang yung mga motor. Actually, first time namin ito ni Meses. <laughs> May buwan, may malaking buwan din eh. Pwede pala umakyat doon sa taas eh. So ito yung may buwan na to, ang structure na to ay nandito yata yung glass walk. Tapos yung rotonda ho nila din eh, di kay ari dating ikutan ay meron ng angel. So napakarami na rin ang kanilang mga parking area. Malawak na rin yung mga lugar na pwede tayo mag-park. Meron daw mirror deck dito. Tandaan nyo guys, ito yung isa sa mga unang structure dito. Parang restaurant. And then doon po sa bandang itaas, so makikita nyo yung mga kulay white. Meron sila mga cabin na dyan. So nandyan sa may harapan bahagi ng ating image ng Montemaria. Tingnan din natin yan. 80 pesos? 80 pesos each ang ticket paakyat doon sa ibabaw ng building na yan. Tanong natin kung magkano. Boss, magkano yung ticket niya? Ate, magkano yung ticket niya? 80? 18? 80 pesos. Okay, okay. Akit po tayo dun sa taas, the closest that we can. Napakaswerte naman ng mga nauna nag-vlog dito. Talagang pinayagan agad sila na makalakad dito. Dapat talaga meron tayong drone. Sino ho kayo mag-sponsor ng drone? Ito yung structure ng glass walk. Unfortunately ay hindi pa nga siya open to the public. So kung paakyat po kayo dun sa image ng Montemaria, ito yung madadaanan nyo. Sana magkaroon tayo ng pagkakataon na makapasok dyan. Lalapitan nun natin yung mga modular, ano man tawag dyan, modular hotel. So dun ho sa paakyat, punta dyan sa image, yan. Dito ho sa left side, kaya pala meron mga balustrade na ito dati eh. Nandito yung kanilang mga modular structure. Okay, Cloister Hotel, standard room 3,500, ang deluxe room 4,500, ang family room 5,500. Ay hindi pa rin ho tayo pwedeng lumapit doon sa part na yan dahil mayroong yellow line. May kulay pula pa ay di hindi pa pwede talagang lapitan yan. Pero pag umakyat po kayo dito, ayan, sa packet natin dito, eto na yung mga modular structures nila. So ngayon ho ay mga raw structure pa yung mga nandito, wala pa siyang laman. Siguro mga ilang buwan pa lang ito na ilagay at marami pang trabahong gawain din eh. Marami hong unit ito. Ay mula dun sa taas ay di pababa o mula dun sa baba paakyat. Ito yung kanilang mga structure. Meron tayo nakikita mga linya ng kuryente, siguro ini-installan pa or nagkakaroon pa sila ng mga pagwe-welding. Wala pa tayong makitang announcement dito na nakalagay o tarpaulin or announcement kung kailan siya officially open sa public. So ito medyo mataas na part na ito.
Ayan yung ating mga rooms at ang ating malaking buwan. Sa ilalim ng puting buwan. Ay, dilaw ba yun? <laughs> Puting ilaw. <laughs> Ayun, nakalagay doon na mga facilities na kanilang gagawin. Water park, hotel and resort, Miracle Walk. Ah, miracle. Miracle Walk. Miracle. <laughs> Miracle. Galleria Chapel, Virtual Aquarium at saka cable car. Ayan. So ito siguro cable car yung gagawin nila dito. So dito sa malapit mismo sa statue ay marami pa rin yung mga cabin. Ayan, modular cabin. Tama ba yung mga sinasabi ko, modular cabin ang tawag dito? Bahala na kayo. I-bash nyo na kung gusto nyo i-bash. <laughs> Pero napakaganda, napakaganda ng idea na to. Kapag nakumpleto to na isang leisure park tapos pilgrim park, napakaganda. Boss, pwede bang lumapit? Hindi pa? Ah, sa gilid pa lang. Maganda yan pagkagabi. Maliwanag yan. Yung mga images ni Jesus at saka ni Mama Mary yung nandito sa ground sa harapan ng statue. Marami na tayong nakasalubong ng mga sasakyan kanina eh. So probably dito rin galing ang mga yon. At ngayon, sa ngayon, actually konti na lang yung mga nandito. Ayun, may bukas dito na isang cabin. Okay. Kaso hindi pa rin tayo pwede lumapit ng pinakamalapit-malapit hanggang dito lang. Kasi may yellow line pa rin. So far, so that's how it looks like now. And then sa other side, ayun, meron sila dito na lalagyan ba siguro ng terrace kumpara doon sa mga nauna natin nakita. And then naka-overlook siya dito sa dagat. Hello, Batangas! 150? Paakyat, 150? Sige nga. Let's go, let's go. Ano boss, aakyat ba tayo? Let's go. Sige, let's try. Elevator naman yan eh. Hindi naman tayo maglalakad siguro dyan. Hintayin na lang natin ang mga bata, no? Sama na lang natin. Kasi ngayon ay tumakas lamang kami eh. Nag-date muna kami ni Jowa. Dito sa may harap ng chapel, ano, meron sila ditong binoculars. Kaya lang para gumana to, magbabayad kaya yata dito eh. Oh, maghuhulog ng 5 piso. Oh, lakas ng zoom nito ah. Ayan o, ang bayad do. Insert 4 na 5 piso. O, 20 pesos. Tingnan natin kung pwede tayo makapasok doon sa loob. Inquire tayo sa kung paano ang pag-akyat sa taas. Kasi simbahan itong nasa loob nito, di ba?
So meron sila mga souvenir items dito. Panbila mo nga ako ng ano, yung rosary na maliit lang.
Ito lang.
Malaki pa rin yan. Yung parang limang,
Yung pansingsing lang.
yung parang pangganon lang. Parang singsing.
Wala, meron kasing ganun lang.
And of course, ito po yung chapel natin dito sa baba ng station ng Montemaria. Dito po ginaganap yung misa. So kung kayo ay magpapamisa, mass intention and donation, ayan, meron sila ditong QR code. Scan nyo lang para sa inyong mass intention and donations. So nag-offer din sila dito ng membership. Be a member of the Montemaria family. MAPI offers two types of membership, a founder member at saka pilgrim member. So ano ba yung mga benefits natin dyan? 20% discount on hotel accommodation, food and beverages, use of facilities, recreational and entertainment charges. Tsaka yung mga facilities nila na gagawin pa dito, water park, hotel, resort, Miracle Walk, Galleria, chapel, tsaka Marine Museum. No monthly dues, no elevator fee, free entrance and parking, free overnight stay in hotel. Wow! Kaya lang, para lang po yun sa founders at priority in the use of facilities and can bring along friends. So mag-inquire kayo, ano, yan yung number. At punta po kayo dun sa, ano, sa office nila sa Alpha Hotel, Kumintang Ibaba, Batangas City. Ito yung other side. Members only. So kung interesado kayo na mag-member, ito po, meron sila ditong booth. So ito pala yung ano, yung plano nila para sa development ng Montemaria. Grabe na to. Grabe na to, it's. Okay? Ay ba inchik ang sulat? Inchik gaya no Hapon? <laughs> Siguro yun ang developer o designer. Philippines Water Park, 3D effect. Okay, okay. Napakalaki talaga ng plano dito sa Montemaria na to. Ito naman yung kanilang canteen. Actually dito sa ano yan, kabilang side lang ito ng chapel. Pag umikot kayo ng dire-diretso.
Kakain ba tayo? Anong meron nila dyan? Burger? So meron silang pagkain dito. Oh. Meron silang all-time silog meals, 120 pesos. Hotdog, top silog, chick silog, bang silog, long silog, drinks at saka ano, burger. Meron din siomai. Okay, kain tayo. Dito tayo sa may tabi ng bintana para maliwaliwanag. Ayun. So ang in-order natin ay chick silog. At anong kay madam? Ham and cheese. Okay na, nakakain na. Ang hanap naman ay ihian. Ay talagang ihing-ihi na nga rin. Oh, so ito pala yung ano, babayaran pag gusto nyo maging member. Founder share 150,000, ang pilgrim shares 35,000. 5 years to pay for as low as 2,800 monthly para sa founders at 670 monthly para dun sa pilgrim shares. Grabe, tingnan nyo yung plano niya oh. So ang view deck ay 17th floor entrance, 150 pesos para sa regular at 100 pesos sa mga senior PWD at saka estudyante. So kailangan lamang ay merong ID. So yan po yung ating babayaran kapag gusto nyo umakyat dun sa view deck. Dito na rin yung bilihan ng ticket. So dito bibili ng ticket and then papasok daw dito. Ayan, shout out daw si na ate. <laughs> Pwede makita yung ano, yung aakyatan. Saan ang pasok dyan? Ah, ito na ang elevator na to.
Yes, sir.
Ayan na. Ayan. Wish! Susunod, kasama mga bata, akyat tayo dyan. Thank you ate, thank you. Bye-bye.
Welcome.
Sa mga gusto pong umakyat sa kamay ni Mama Mary, sa loob lamang po ang bilihan ng ticket. May elevator naman po. Regular 150, low free.
Okidoki, kami ho ay jujuwi na at nakita na ang gusto makita. Ay may nakita tayo naman din na City of Dasmariñas. Ay siguro yung nagpipil trip. At talagang napakainit ho. So maraming salamat ho. Kami ho ay pauwi na. Please protect our trip. Tapos sa harap noon ay meron pang maliit na image ng Mama Mary.
Pinapunta yung
Doon sa kabila.
yung may
Hanggang dito lamang ang pinakamalapit nating mararating din sa Miracle Walk na are. Pero papasukin natin basta na-open na yan sa public. Pwede ba tayong lumapit? Ano bang pinakamalapit natin pa? Okay, so i-correct natin yung ating mga pinagsasabi <laughs> kanina. Ang tawag pala dyan ay Miracle Walk, viewing platform, glass walkway with 3-story function area and CR.
Oops, oh. Yeah, kita.
Solid itong motor natin. Lakas sa ahonan, kahit resera, ahon. Magkaangkas pa kami, may dalawa kami dito. Pagka mga ahonan, ito ang gusto ko talaga sa, kaya ko kinuha itong motor na to eh. Definitely malakas ito sa mga ahonan at nakadeliver ngayong araw na nagpunta kami dito sa Montemaria. Dito na kami sa may Trinity. Tumigil muna kami din eh. Grabe ang biyahe namin. Nakaka-stress. Sobrang haba ng traffic. At ang dami sasakyan, mga truck. Parang hindi na nakakatuwang pumunta. <laughs> Susunod kung 4 wheels ang inyong dadalhin ako, boss. Umagang umaga pumunta na kayo at pagbalik, you can always expect traffic. Talaga naman. Yung mataas ko na setup ng clutch ng motor, ngayon ang baba na. Papasetup at papa-adjust ko na ulit ito bukas. Whew, grabe. Pasalamat lang din sa Trinity Church dito sa may tabi ng SM at nakabalik din kami na maayos.